So, welcome po sa ating lahat mga kagrasa. So, sa ngayon ay mayroon tayong isang sniper dito na yon pinapalitan natin ng cams. Tapos mayroon naman tayong isang sniper din na 150. Ito po ay 155. So, ito po nagpalit tayo ng cams kasi napudpud siya. So, bali ingat-ingat po sa mga papalit natin na bearing, yung walang mga number. Ayun po kasi yun po pangalawang baklas ko na ito. Kasi yung kanyang bearing ay bumibigay po, kababago lang. Ito po. So yan. Buti na lang mayroon nang nabili sa doon sa company ng Yamaha. So okay na po siya. So try natin na rin. So ngayon ay focus tayo dito sa isang Sniper 150. Bali mag-wirings po tayo dito. So sa kaalaman po natin ay gumagawa tayo dito ng mga makina. Nag-overhaul po tayo kahit anong klase ng mga motor. Yan po. So at mag-wiring din tayo dito. Tumatanggap tayo dito ng mga FI at yun sa lahat ng klase ng motor. So yan, paandarin po natin. So yan, okay na po siya, hindi na po siya lumalagitik. So yan. So sa ngayon ay focus tayo dito. Ito po ang Sniper 150. Dami mo na pong pinapalitan dito. Siya, nagpalit na po sila ng ECU. Tapos TPS po, yun injector. So yan ang kanyang original na ECU. So marami ng alikabok dito. Yan o. Marami na pong mga gagamba. Mayroon ng gagamba na naninirahan kasi sa tagal na po na natambay. So ang hirap po siyang i-troubleshoot kasi yun po, kahit ginagamitan natin ng diagnostic tools o scanner ay hindi po ma-communicate ang kanyang ECU. Yan po, ma-on na po siya. So yan, wala po siyang check engine na ating makikita. So dito, pumapasok ng ating basic na troubleshooting. So mas maganda na alam natin ang step by step na basic troubleshooting mga kagrasa. So dito na pumapasok ang ating gamhanang test light. So yan po. Gamhanang test light at ang ating tester. So sa mga wala pang mga scanner at sa mayroon na, ay wag nating i-look down ang mga tao na wala pang scanner na makita natin sa Facebook o yung sa makita natin sa mga yung nagpo-post. So wag natin batikusin kasi di naman maalis na mapunta tayo sa basic troubleshooting dahil hindi sa lahat ng oras ay makatulong ang ating scanner. Tulad nito, wala siyang communication sa ECU. So ano bang gagawin mo pag hindi mo alam ang basic troubleshooting? So wala na. So yun po mga kagrasa no, sa wirings. So dito gagawin natin dito ay mag step by step tayo troubleshooting. Punta tayo dito sa, unahin natin itong kanyang fuse. Tapos punta naman tayo dito sa kanyang ignition switch. Punta naman tayo dito sa ECU. Mayroon tayong mga basic na gagawin dito. Tapos yun po, tingnan natin ang kanyang pump kung mag sounds lang ba siya sa tuwing iwan natin ang kanyang susian.
So yun po ang mga basic na troubleshooting na ating gagawin para 100% na mapagana natin ang Sniper 150. Okay, test muna natin ang battery kung dapat na ba siyang palitan. Tingnan natin. Test natin siya. So yan. Battery test. Okay. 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 Yan. Testing. Ang kagandahan nito kasi yun, lumalabas siya kung palitan na ba o okay lang. Replace. So wala na tayong magagawa dyan, palit na tayo ng battery. So on muna natin ang susian. So yan po, ma-on na po siya. At ang battery niya, since na nakita natin sa result sa ating pag-test ay dapat na po siyang palitan. So tingnan natin kung mayroon pa po siyang kuryente. Okay, walang kuryente. Okay, sa ganitong senaryo na wala pa siyang kuryente, tapos hindi po natin mapasok sa ating diagnostic tools ang ECU, fail po ang kanyang communication, ay dito na po pumapasok ang ating step-by-step na troubleshooting gamit itong ating test light. So, mayroon tayong mga steps na gagawin dito para ma-sure natin na mapagana natin, mapalabas natin ang kuryente sa ating high tension wire ni Sniper 150 mga kagrasa. So, dito po, sa pag-on natin, napansin natin na yan, hindi po tumutunog ang ating pump. Yan, sa katagalan siguro na tambay. Yan, hindi siya tumutunog. So, yan po, itingnan natin. Unahin natin dito sa pump kung ano ba ang kanyang sitwasyon. Mayroon na bang voltahe na nakapasok dito at yung wire na galing sa ECU ay yun po, mayroon na ba siyang koneksyon o di kaya ay sa katagalan na natambay ay yung pump ay nasira na siya. So, yun po, step by step natin itong gagawin. Then tingnan natin dito sa kanyang ignition switch. Dito kung okay na ba siya dito ang kanyang socket dito. Kadalasan dito yan, nag-moisture. Then tingnan natin dito sa kanyang ignition coil. Tapos, yun po dito sa kanyang mga fuse. Then tingnan natin dito sa kanyang ECU kung nakapasok na ba ang voltahe dito. Itong mayroong limang wire dito na dapat sa pag-on ng ating susian ay mayroon na siyang voltahe na nakapasok. So yun po, isa-isahin natin ito para malaman natin kung mayroon bang, baka mayroong mga putol dito. Kasi kadalasan dito, banda ay dito yon, may putol dito banda. Eh, kasi dito yung Sniper 150 ay dito yan, mapapasukan dito ng moisture dito. So unahin natin dito sa kanyang fuse. So sa pag-test ng fuse ay gamit tayo ng test light. So i-clip natin ang ating test light sa negative.
Kasi ang hanapin natin ay positive. So, test natin isa-isa dito. So, iangat natin ng konti itong fuse natin para alam natin na yan po, gumagana ba siya. Yan, dito tusok lang. Yan, umiilaw siya. Ibig sabihin, mayroon lang voltahe galing sa battery. So, yan, umiilaw din. Yan, bumabato lang siya ng voltahe. So, okay ang fuse at ang linya. So, ito namang isa. So, on muna natin ang susian. Tingnan natin. Yan. On muna ang susian. Yan, meron siya pag on ang susian. So, okay lang ang mga fuse. Yan, okay lang. Sa bawat dulo ng fuse. So, ibig sabihin, hindi lang siya nag-loose dito ang kanyang connection. So, yan po, tingnan natin dito sa kanyang ignition switch. Ito sa kanyang ignition switch, isa-isa natin ang kanyang mga tanso, baka mayroon ng mga moisture. So, tulad nito yan, lihain lang, tapos ibalik. So, yan. Lihain na lang konti, tapos ibalik. O di kaya ay, yan, bunutin lang tapos ibalik para magkaroon siya ng koneksyon. Panibagong koneksyon. So, yan. Test natin dito, meron ba siyang voltahe? So, ibig sabihin mayroon lang kasi yun lang, ma-on lang ang dashboard. So, yan, mayroon lang siya. So, yan, mayroon lang. Since wala pong kuryente na lalabas dito sa ating high tension wire, i-check muna natin itong kanyang ignition coil connection, itong dalawang wire na to, kasi dalawang connection ng ating ignition coil. Itong orange wire, itong connection na to ay ito po ang kanyang accessories wire, no? Dapat sa pag-on ng ating susian ay mapapasukan na po ito ng voltahe. So ito naman po ang galing sa connection sa ECU. So ito po ang brown na may lining na red. So yan, brown na mayroong lining na, klaruhin natin. So yan po, brown na mayroong lining na red. So dapat ito po ay mayroon po ring voltahe sa pag-on ng ating susian dito. Itong dalawang wire na to. Pag-on ng susian ay dapat mayroon po siyang voltahe dito. <clears throat> So yan, sa pag-test ng ating test light, ito po, i-clip natin ang ating test light sa negative probe ng ating negative ng ating battery. So i-test natin isa-isa. So unahin natin itong kanyang accessories wire, itong orange wire, dapat ilaw siya. So yan. So ibig sabihin, good ang kanyang connection sa accessories wire. So ito namang isa, itong galing sa ECU, itong brown na mayroong lining na red. So dapat ilaw din. So yan. Ibig sabihin, good lang ang connection kasi iilaw silang dalawa. So yan.
Yan po. Tinutusok natin. So yan. Ibig sabihin, good lang ang connection. So walang problema dito sa connection dito sa ating ignition coil. So tingnan natin kung bakit hindi siya bumabato ng voltahe. So dito tayo sa kanyang pump. Bakit pag on ay wala siyang ano dito, walang tunog. Marami nang ginagawa dito, no? Matagal na itong natambay. So itong kanyang red wire, so ito po ang kanyang accessories wire ng pump, 12 volts supply po dito. At ito namang blue na may lining na black, ito naman po ang kanyang silbing ground. So itong blue ay dapat sa pag-on ng susian ay umiilaw lang po ito ng mga ilang segundo, tapos mapapatay po siya para mayroong gas na yon makapunta sa hose patungong injector. Tapos pag ilang segundo mamatay na po siya. Pero itong black up red ay lagi po siyang may kuryente pag on ang ating susian. So itis natin. On muna natin ang susian. Ayan dito. Tingnan natin kung umilaw ba siya. Yan, umilaw siyang konti. Tapos i-on natin ang susian. Kung umilaw siya ay okay. Ito po ay ang red wire. So on natin. Yan, tingnan. So yan po, hindi siya umilaw, no? Ibig sabihin mayroong putol. O mayroon bang, o sira bang ating ECU. Okay. Tingnan natin. Yan, wala pong ilaw. Yan. Walang ilaw. Tapos itis natin itong kanyang blue na may lining na black kung okay lang ba siya. So sa pagtest ng blue na mayroong lining na black, ilipat natin itong kanyang tester sa positive. Ating test light sa positive. So sa battery natin i-clip. Yan. Tingnan natin, i-on natin ang susian. Kung mayroon na ba siyang ilaw na mga ilang segundo tapos mapapatay po siya. Kasi ganun po siya. May ilaw lang po siya ng ilang segundo. Yan, wala pong ilaw. Yan, walang ilaw. Ating test light. So confirm natin na mayroon siyang loose connection sa kanyang linya or sira ba ang ating ECU. So itis natin, punta tayo sa ECU. Balik muna natin to. So yan po, marami na pong gagamba dito. Kasi matagal na po ito natambay. Mga ilang taon na. So dito tayo sa ECU, itis light natin ito. Isa-isahin natin itong kanyang accessories wire kung okay lang ba siya, mayroon lang ba siya pong linya. Mayroon lang bang okay lang. Kapag mayroon siyang nakapasok lang ang voltahe dito, ibig sabihin patay na yung ating ECU o linya ba.
Yan, itis natin itong kanyang mga wire na mayroong voltahe sa pag-on ng susian. So, isa, dalawa, tatlo, apat. So, itong magkasunod na ito ay sa pag-on ng ating susian ay dapat mayroon siyang voltahe. Umiilaw ang ating test light. So, itong orange, ito namang brown na mayroong lining na red, at itong red na mayroong lining na white, at itong pure brown. Apat. So, bali ito naman po ang panglima. Itong orange na mayroong lining na black. So, isa-isahin natin pagtusok. Sunutin natin. So, itong test light natin ay ilagay natin ito sa negative. Kasi positive accessories yun ang ating hinahanap. So, dapat i-on natin ating susian. So, isa-isahin natin pagtusok. So, ilayo mo ng konti para makita ang test light. Yan. Unahin natin itong kanyang orange. So, lapit. Orange. Yan, orange. So, tingnan natin ang test light. Kung umilaw ba. Nauna ang susian. So, tingnan natin kung umilaw ba. Ayan, umilaw siya, ang orange. So, meaning, good ang kanyang koneksyon. So, dito naman tayo sa pangalawa, itong brown na mayroong lining na red. So, ito. So, okay, yung una, ito namang brown na mayroong lining na red, tingnan natin kung umilaw ba, tusok natin. Pangalawang koneksyon. So, good. Meaning, good ang connection kasi umilaw siya. So, ito namang red na mayroong lining na white. Yan, tusok natin sa pangatlo. So, yan, hindi siya umilaw, no? So, ibig sabihin itong red na mayroong lining na white ay mayroon siyang putol. So, yan, hindi siya umilaw. Wala siyang voltahe. So, tapusin natin. Ito namang brown. Yun, brown, pure brown. Yan, good. Umilaw po siya, good. So, ito lang red na mayroong lining na white ang walang ilaw. So, dito naman, tingnan natin itong orange na mayroong lining na black. So, bali 1, 2, 3, 4. Pang-apat mula dito sa banda. 1, 2, 3, 4. So, yan. Umilaw na po siya. So, meaning good ang connection. Good lang. So, itong red na mayroong lining na white ay hindi siya umilaw. Itong pangatlo. 1, 2, 3. So, yan. Walang ilaw. Confirm natin na walang voltahe na papasok dito.
So try natin na sugatan dito. Dito tayo mag-test. Baka dito lang na ano lang dito, napudpud lang dito. So yan po, itest natin. Mayroon na po siyang ating yan, sinusugatan na po natin ng wire. So yan, confirm na wala po siyang ilaw. Hindi po umilaw ang test light natin. So itong red na mayroong lining na white. So sa senaryong ito, itong red na mayroong lining na white, ito po ang kanyang wire, no, na galing sa fuse. So tingnan natin dito, hiwain natin dito galing itong kanyang harness. Hiwain natin dito patungo dito banda sa kanyang air cleaner. So ito po, hiwain natin dito. So yan. So yun po, mayroon siyang moisture. Yan oh, acid. So ibig sabihin nito, yan, mayroong maraming acid. So mayroong indication na napasukan siya ng tubig. Yan. So yan, mayroon siyang tubig, no. So yan, mayroong mga putol. So yan, putol. Itong red at saka yan, red at saka itong white, black, red na mayroong lining na white. So yan po. Yan, putol. Lapit, lapit. So yan oh. So naputol. Ito. So putol. So yan po, idugtong na natin ito. Lagyan natin ng wire para gana na po ang ating galing sa koneksyon ng ECU. So yan dito. Tingnan natin. So, kasi ito po ang kanyang koneksyon. So yan, putol po siya. So sana ito lang ang kanyang problema. So idugtong muna natin. So ito na po, natapos na po ito siya na lagyan ng wire. Nadugtong na po natin siya. So itest muna natin dito sa koneksyon ng ECU kung mayroon na po siyang voltahe dito. Itong red na mayroong lining na white. So same lang ang procedure. Itong test light natin ilagay sa negative. Tapos yun ang susian. Tapos yan, tingnan natin. Itong pang-apat kasi hindi po ito umilaw kanina. Itong pangatlo muna. 1, 2, 3. So yan. So confirm po na yun po. Yan, umilaw na po siya. What na putol ganyan ha? Video mo. So yan, umilaw na po siya. So yan. So kanina po ay walang voltahe. So yan, umilaw na po siya. Yan, tingnan natin kung tumutunog na ba ang ating pump. Ilagay man natin ang ECU. So ito po ang kanyang luma, no? No, nagpalit na po sila ng ECU dito. Palit na po ng TPS, tapos injector po. So yan. Marami na pong pinalitan. So yan, nalagay na po natin ang ECU, no? So try natin i-test light ulit itong connection ng pump. Kasi natapos na po natin na dugtong ang wire na naputol. So i-on muna natin ang susian.
Then itong test light ikabit lang sa negative ng battery. Kasi positive yung ating test light. So try natin itong red wire kung umiilaw na ba siya. On na po ang susian. So yan, okay na po siya. Then dito naman sa blue na may lining na black, ilipat na natin dito ang test light natin sa battery. Dito sa red ng battery, positive. Sa pag-on ng ating susian ay dapat umiilaw ito mga ilang segundo lang tapos mapapatay po siya. Tingnan natin kung umiilaw ba siya ng ilang segundo pag on ng ating susian. Pag umilaw, ibig sabihin okay na po siya. Hindi siya umilaw. Ayan, umilaw. Ayan, tingnan natin. Ayan. Ayan. So, oh. Okay. Okay na po siya. Kasi mapatay na po siya ilang segundo. Yan, tingnan natin. Ayan. Ibalik natin kung tumutunog ba siya. Yun natin ang susian. So, yan. So, mayroon po siyang check engine, no? Yan, nakalagay na po ang check engine. So, i-diagnose muna natin ito mamaya. So, yan, tingnan natin ang kanyang ECU at ang kanyang pump kung tumutunog ba siya. Yan, mayroon na. Yan, mayroon na siya. Yan. Umugong na siya. Yan, mayroon na. Okay. Mayroon na po siya. So, try natin na tingnan ditong banda sa high tension wire kung mayroon na pa siyang kuryente na lalabas. Yan. So, mayroon ng kuryente. Yan. Okay, mayroon ng kuryente na lalabas. So, mayroon na. Kita. So, okay, mayroon na siyang kuryente na labas pero hindi pa natin siya mapaandar ngayon. Eh, kasi ang kanyang throttle body at saka injector ay maglinis muna tayo kasi matagal po ito natambay. Yun po. Yan, marami na pong mga yan. Marami na pong mga gagamba dito. Tapos maglinis po tayo ng pump, baka barado. Injector, throttle body. Tapos maglagay tayo ng coolant para masubukan natin siya. Kasi itong tangke naman linisan natin kasi yun po, wala na po siyang gas. Marami na pong kalawang. Yan o. Kinakalawang na po siya. Marami ng kalawang. So linisin muna natin bago natin siya masubukan na paandarin. So itong kanyang check engine. So subukan natin ang ating diagnostic kung mascan ba natin kung ano ang kanyang problema. So nung una hindi natin ma-communicate ang ECU. So wala tayong ma-diagnose. Yan. Okay. Na mayroon na po, nauna po siya. Yan. Nung una ay hindi po. So diagnose muna natin. So diagnose natin.
Yan, okay. Diagnosis. Yamaha. Yan, Yamaha. Sana makita natin. So, automatic search. Engine. So, follow the steps. Off. So, off ang susian. Okay. So, on. Okay. Establish communication with ECU. So, read fault code. Yan. Current code. So, yan. Throttle position sensor wire is, yan. Click natin. Throttle position sensor wire is open or shorted. So, yan ang kanyang TPS ay tingnan natin. So, matingnan natin yan pag maglinis na tayo ng kanyang throttle body kasi matagal na po ito natambay, no? And sisahin natin. So, the intake temperature sensor wire is open or short. Exit. The normal signal cannot be obtained from the crankshaft position sensor. So, yan po. Yan, ang kanyang crankshaft position sensor o kanyang CKP o pulser ay mayroon po siyang problema. So, tingnan natin mamaya. <coughs> Baka pag andar niya ay bigla lang po siyang titirik. Tingnan natin ang kanyang pulser o pulse generator. So, yan. Tapos palit tayo ng battery dito. Ayan. So, yan po ang ating tingnan. So, yan po mga kagrasa, no? Update-update na lang sa mga kaganapan sa pagpaandar natin dito kasi napalabas na po natin ang kanyang kuryente. Tapos nakita na po natin ang kanyang putol na wire. So, linis muna tayo ng dito sa kanyang throttle body, injector, at sa kanyang pump. So, yan po mga kagrasa ang ating gagawin at sa katangki. So, bago natin siya paandarin. At sa kanyang crankshaft position sensor naman, tingnan natin ang kanyang resistance. So, yun po ang kaganapan sa susunod. So, thanks for watching.